Yung ginawa dito, itong bypass mula dyan sa may South Portal Twin Tunnel. Malinis na. So, karugtong na. So, ang laki-laki na ng pagbabago na dito ang area. Itong 45.5 bypass road mula sa South Portal Twin Tunnel. So, tuloy-tuloy na. More, more improvement sa lugar na ito.
안녕하세요, 여러분. 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So, panibagong update tayo. Puntahan natin yung Tacunan 45.5 Bypass Road. Tingnan natin yung more improvement sa lugar na yan mula sa South Portal Twin Tunnel. Tara, samahan niyo ako, let's go. Binababaybay natin itong bypass road. Ito patungo ito ng Catalunan Pequeño pa going to Mintal. Ating na namang i-update itong bypass road, itong ginagawa dito sa may Tacunan, South Portal Twin Tunnel 45.5. So tingnan natin yung more improvement sa lugar na yan. Kung ano na ang pagbabago. Nakikita natin itong kabundukan, ito yung papuntang Hope Mountain.
Itong burol na ito, dito located yung Hope Mountain.
Dito sa Ulas. Ito yung daanan papuntang Hope Mountain.
So nandito tayo ngayon sa may Catalunan Pequeño Road papuntang Mintal. Dito sa bahagi ng Mintal, ito yung daanan papuntang Dika. Meron ditong sapa kahit hindi malakas ang ulan o malakas, ganito ang sitwasyon ng tubig dito. Tingnan nyo ang tubig ng sapa. Halos na umaabot dito sa tulay. Patungo doon. Tingnan nyo ang karit ng tubig. Dito lang sa Mintal. Ito yung papasok papuntang Mintal Dika. Kahit hindi malakas ang ulan o malakas ang ulan, ganito ang sitwasyon ng tubig dito. Parang bumabaha. So nandito tayo ngayon sa may Tacunan dito, yung papasok pa galing ng Catalunan Grande. Dito nakikita natin dito banda, ito yung segment, nilagyan na pala ng island dito. Papunta doon. Dito na parte. Nilagyan na pala ng island. Yun yung high road papuntang Catalunan Grande. So ito yung papasok. Ito yung paputungo ng South Portal Twin Tunnel. So nilagyan na pala ng island dito. So ang ganda ng tingnan ng bypass road dito, nilagyan na pala ng island itong gitna ng kalsada.
So ang laki ng pagbabago ng proyekto dito.
So ito yung bahagi dito, bypass road, itong ginawa dito na island, hanggang dito pa lang. Tapos doon naman tayo sa kabila. So dito wala pa. Ito yung Purok 3-A. Papunta doon. So doon tayo. So mula doon, ito naman yung bahagi patungo ng South Portal Twin Tunnel. Ito yung bypass road din dito. Dito pa wala pang island dito. So patungo tayo doon. So ito yung ginagawang tulay dito. Ito yung daanan ng mga residente dito para makalabas papuntang Tacunan. Kasi hindi sila dito makagawa ng bypass kung merong dumadaan. Kaya ginawaan sila ng tulay dito palabas ng Tacunan. So ito yung parte, no, dito sa may Tacunan, itong 45.5 bypass road, ito patungo ng South Portal Twin Tunnel. Dito, ito yung ginagawa nilang tulay para sa residente dito, para makadaan sila dito. So ang laking pagbabago ng lugar. Medyo lumapad na yung ginawa nilang bypass road. Dati masikip, ngayon malapad na.
At dito banda, nawala na yung mga naiwang ang lupa dyan sa gitna ng bypass. Natanggal na, pati yung poste natanggal na rin. At dito banda, so malinis na. Nakadiretso na yung bypass road patungo dyan sa South Portal Twin Tunnel. So dito, nakikita natin dito, mayroong tulay gagawin dito. Mula dyan, patungo dito. Kasi merong haligi ng tulay. Kasi malalim ang dyan na parte. So lagyan ng tulay dito banda. So nadiretso na pala yung ginawa dito, itong bypass mula dyan sa may South Portal Twin Tunnel. Malinis na. So karugtong na. So ang laki-laki na ng pagbabago na dito ang area. Itong 45.5 bypass road mula sa South Portal Twin Tunnel. So tuloy-tuloy na. More improvement sa lugar na ito.
So yun, nakita natin yung improvement dito sa South Portal Twin Tunnel at itong ginagawang bypass road dito. So ang lalaki-laki na ng pagbabago. So yun, please apply to channel CrispikorTV. I-follow po lang ako ang Facebook page CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.